Ito, ito pa
Direk. Up! Up!
Diretso! Joy, tama Joy!
Kaya nung kaandam yun.
Mamaya!
Tulak yung bangka.
Tulak yung bangka.
Ate ba itaas suwarin paro. Ay, tulak yung bangka. Joy! Tulak mo yung bangka.
Tulak kayo bangka doon ay.
Mapakasur ito, hindi may angat andam yo.
Angat tali yung ay yung tali oh.
Tulak mo yung bangka.
Oh.
Hindi niyo maangat yan!
Yung tali, alalay nyo lang yung tali. Hindi niyo maangat yung andam nyo.
O, isa!
Tulak niyo yung bangka.
Hatak!
Ang ingay nyo.
Hatak! Isa pa natin! O, isa!
Alalay nyo lang yung tali.
Ge, ge, ge. Ha?
Huwag na.
Ay, itulak mo yung
Malay na naman yan.
Isa!
bangka, Joy. Yung bangka lang. Yung bangka.
O, isa!
Yung andam nyo lang ang biyahe paparoon.
Uy, pre, tingnan mo yung bato ha. Baka yan.
Hindi, hindi kaya birahin yung andam na yan. Ang kamay bato na yan ay.
Ulo natin yan. Hindi kayang itulak yan, nakatali dyan,
Ge, baka kaya. Ge,
Kaya ng tulak.
oh.
Di, ano natin? Isa, isa! Isa!
Yan, may bato. Yan.
kaya ng kahoy.
Ah!
Ge.
Yan. Ge, ge, kaya yan.
Go.
Eh! Nandun na, nandun na, nag-text na!
Dapat tinanggal mo na yung paro sa kahoy na yun.
Oh, ikaw natin. Ikaw ganito natin.
O, isa!
Ay, sumulti. Ayaw nga.
Ge, kaya yan. Ge, yan.
Kaya Kaya ay,
Kaya pa yun.
Lakas mo dyan.
angat namin, oh.
O, ganyan par.
Teka dyan. Sige.
Ge, yan siya mabunot.
Ay, kaya.
Puka na yun, par.
Ge, kaya.
Tanggalin mo na yun.
Tanggalin mo na isa ng kahoy na yun.
Tanggalin mo na yun, oh. Isa na yun.
Tanggalin mo na yun.
Dapat tinanggal yung isa na yan.
Tanggal na ba isa na yan? Tanggal naman din.
Yan, yan, nasa ko na.
Oo.
Ay, tanggal man din.
<laughs>
Oh, sakit, sakit. Tanggal naman din. Tanggal naman din.
Oo, oo.
Di, balik mo na, balik.
Oo, oo.
Balik.
Nakalabas na nilagay.
Eh, you. Ila, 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 ila.
Mamaya, mamaya.
Pag
Pagganyan mo natin natin.
Di, balik mo na dyan, balik mo na.
haba ng andam nyo ay.
Pagganyan mo natin. Okay, okay.
Ay, mahaba.
So, tatlo. Lima, lima.
Balik.
Yan, yan.
Ano?
Yan, sige.
Oo.
Okay. Konti pa, go, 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 go.
Babangga, babangga pa yun.
Mamaya. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa.
Alalay dyan, alalay.
Isa pa. Isa pa.
Alalay dyan, alalay.
Mamaya, mamaya, par. Isa pa.
Ba, biglang bagsak, hindi ba pigilan yan?
Konti na lang. Isa. Isa pa. Yan.
Lagyan ng kahoy.
Dandahan. Nagabigla. Layo ng kalso. Ay, lapit.
Ay, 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 putol!
Sabit.
Ay, ay!
Sabit.
Ay, ay,
May
Mamaya, mamaya.
ay, ay, ay!
kahoy pa, kahoy. Kahoy pa, kahoy.
<laughs> Anong taas yan?
Adjust pa. Pa, di ba, di ba, di ba?
Taas yan.
Ay, wala pa ba ng kahoy doon? Ako nakapako.
Ay, lagi.
Sige.
Eh,
Ay, adjust mo
Mamaya na, mamaya na.
meron naman, meron naman kawayan ay.
natin yan.
Sige, oo, oo.
Bangga pa.
May kawayan naman.
Paparin naman na. Okay. Isa.
Oh.
Oh.
Ay, putol oh.
Bungga, ano?
Uy, pagod yun, tagalin na yun.
Bang!
O, dito, ma'am.
Ano?
Pako.
Pampasagal naman isa na yun, ay. Hindi na naitali ko.
Okay, ano din yun? Ito eh.
Sama ba to? Sama.
Isa.
Oh, tama, hindi.
Masama.
Tinatanggal na.
Dapat yan ay ano yan.
Uublog naman ng bato ay, oh.
Kamuli na sa amin.
Isa.
So!
Maligtas.
Oh.
Hindi yan, hindi. Tama yan.
Isa.
Oh, dap yan, dap nyo.
Dapat sa mga bukas, natin yan.
Damiyo, taas. Ah, mali.
Dapat tayo, okay, taas tayo.
Oh.
Oh.
Patay na yan.
Dapat sa mga bukas, ilalagay natin yan.
Ayos man doon. Ayos, Oscar.
Hop! Hop, hop, hop. Uy, mahulog.
Oscar kasi tro.
Dili, ito.
Joy, bato!
Ay, hindi Basa na.
Bato!
Basa na, mga master.
Paunahin mo na yung mga pila.
O, nasa taas na yung isa na yan, ay.
Oh, may ipit, may ipit, may ipit.
Pagpili natin yan.
Ayaw na maglang yung isa eh. Ayan, may mas.
Ha? Ang lamig na.
Ayos lang yan.
Ito! Wala rin, marami na sila dyan.
Wala nag-manage.
Pinagaling mo, Oscar!
Magaling ka. Yan, for today's video mga master, at nagkarga kami ng payaw.
Yan, nandito si Kabingwit, si Kadagat, at si Ricardo Talisay. Yan, mga kasama natin dito sa
Kilangin. Dapat ito pang kape.
Deriki Davila Pasuquin. Nagmemerenda muna kami.
Merinda mga master.
Yan si Kadagat. Walang laot ngayon kasi amihan.
Nung laot, tayong walang laot.
Ito yung lubid namin mga master. Oh.
Sila nagload sila. Tanghali.
Manila Cordage sixteen millimeter na tiga anim na three in one. Yan, gulo gulo.
Nahiklas di.
Tapos meron kaming kasama dito Vietnamese. Yan oh. Naka-sombrero. Yan yung pamangkin ni Wagat oh.
Sa buhok pala ang halata na.
<laughs> Shout out kay Wagat T V. Shout out from Southern Leyte. At sa mga followers natin dyan, shout out. Ito yung floater o payaw. May mga cable to mga master. Kanina naglagay kami ng cable dito sa looban ng hose. Bali may cable to sa loob. Tapos may padubli na dalawa. At may swivel kami. Yan. Swivel namin kalo-kalo ay ano, stainless at saka uh, yung bakal. Ito stainless to mga master. Ganito pala ang pag-assemble namin dito. Yan. Yan ito mga master. Tapos sa isang payaw, tatlong drum na may taka ng simento.
Kulkul na.
Dalawang payaw ang karga ng bangka namin mga master. Ah, bangka ni Boss Teddy, ni Boss Eric. Yan, at sinetap namin to yung isang araw oh, mga master, para malinis. Pag nag-fishing kami ni Boss Teddy, gusto niya raw dito sa Makanlong. Yan. Ito yung manobela. Hindi pa kami tapos. Kakarga kami sa radiator mga master. Ito yung diesel namin, dieselan, radiator. Tapos ito yung clutch. Yan yung cambio. Tapos yung pikara namin, kararating lang galing Shopee. Yan o.
Aba pala rin oh.
Alin?
Doon na tayo sa haligi.
Oo. Ay, lagyan natin spring yan. Ito.